Kaya salamat sa T V Bisaya. Ayan, nakalakad ako. Kaya kung meron kayong uh, problema sa tuhod, kontakin nyo lang si T V Bisaya at ako nagpapatunay ka. Wala pong bayad. Dati, binabagsak ko yung buong katawan ko kasi wala akong control.
Tapos, aakayin ka pa,
Oo, tatayo nila ako bago ako makatayo ulit.
it- itatayo.
Pero habang ganito, wala akong nararamdaman, walang sakit. Pagtatayo na ako, ayan na yung tuhod ko. Parang hindi ko ma-, may straight.
Oo.
Ganun lang ang gusto niya. Kaya kailangan itayo nila ako.
So, oh, ah, da- dati gi- ginaganito ka pa, tinatayo ka pang ganun.
Oo, ganyan pa. Oo, ganyan pa.
Ah,
Ganyan, ma-, matagal pa.
ah, ganyan, ganyan.
Kasi mabigat ako eh.
Ah, ganyan katagal.
Hmm. Oh, ngayon wala. Oh. Ngayon.
So, ito na, ito na yung ngayon.
Mm-mm.
Ah, before, before, ganito siya, ah, tinatayo siya.
Mm. Oo, ma mm.
Before, inalalayan siya ng mga mahal niya sa buhay.
Ngayon,
So, ngayon, ito na po.
tatayo na ako. On my own. Yan. Kaya, salamat po sa T V.
Sige, sige, one more, one more.
Oh, see? See?
Ah.
Oh. Oh.
So,
T V Bisaya one para magamot na rin ako dito sa tuhod kong matagal ko na rin hinahanda. Siguro po more than ten years.
ten years, grabe, ang tagal ah.
Mm-mm. More than ten years. Ano po, Lord, touch the hands of T V Bisaya one.
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ito, ito.
Lakad muna tayo sa likod, ma'am, sa likod. Lakad muna tayo.
Hmm. Pag uupo ako, masakit. Wala akong control. Pagtatayo, masakit din. Itong litid, litid bang tawag dito? Yung back of, uh, back of ano?
Oo, yung litid, ma'am. Sige.
Yung back of tuhod.
Tuhod.
Yun.
Oh, okay, sige.
Kaya, sana po, Lord, touch the hands of T V Bisaya one para magamot na rin ako dito sa tuhod kong matagal ko na rin hinahanda. Siguro po more than ten years.
ten years, grabe, ang tagal ah.
Mm-mm. More than ten years. Mm.
Grabe, ang sobrang tagal na nun, ma'am. At uh, ngayon, ito na yung patunay, ma'am. Ay, upo muna tayo.
Oo.
Kung uh, dati ay nahirapan kang umupo,
Mm-mm. Mm. Yan. Wala. Ibig sabihin, dati, binabagsak ko yung buong katawan ko kasi wala akong control.
tapos aakayin ka pa,
Oo, tatayo nila ako bago ako makatayo ulit.
it- itatayo.
Pero habang ganito, wala akong nararamdaman, walang sakit. Pagtatayo na ako, ayan na yung tuhod ko. Parang hindi ko ma-, may straight.
Oo.
Ganun lang ang gusto niya. Kaya kailangan itayo nila ako.
So, oh, ah, da- dati gi- ginaganito ka pa, tinatayo ka pang ganun.
Oo, ganyan pa. Oo, ganyan pa.
Ah,
Ganyan, matagal pa.
ah, ganyan, ganyan.
Kasi mabigat ako eh.
Ah, ganyan katagal.
Mm. Oh, ngayon wala. Oh, ngayon.
So, ito na, ito na yung ngayon.
Mm-mm.
Ah, before, before, ganito siya, ah, tinatayo siya.
Mm. Oo, ma mm.
Before, inalalayan siya ng mga mahal niya sa buhay.
Oh, ngayon,
So, ngayon, ito na po.
tatayo na ako. On my own. Yun. Kaya, salamat po sa T V.
Sige, sige, one more, one more.
Oh, see? See?
Ah.
Oh. Oh.
So, oo, pero okay na talaga ito mo rin. Medyo may pain pa.
Hmm? Itong ano? Oo, itong tuhod, ano?
Medyo, medyo may pain pa. Medyo may pain pa.
Pero, ano, tolerable.
Mm.
Nakakayanan. Hindi katulad ng dati na talagang lahat ng weight ko, kailangan tutulungan nila ako tumayo.
Ano, ano, no?
Yun. Kaya this is a miracle for me.
Ah.
Through the help of Lord Jesus Christ, tinouch niya ang mga kamay ni Brother T V Bisaya one. So, thank you so much.
Muli ma'am, ah, maraming salamat sa pagtitiwala mo kay T V Bisaya number one.
Mm-mm. Yes.
Maraming salamat sa pagtiwala po.
Marami ding salamat po sa inyong paggaling sa akin. Kaya legit po ito. Subukan niyo siya. Tawagan niyo lang siya doon sa kanyang ano, messenger. Messenger ko lang siya tinawagan eh. At sasagot siya agad.
Ah.